ano yung uh, feeling at saka yung uh, realization na na kumbaga uh, ito award winning yung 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 uh, ginawa niya. Tapos nagkaroon pa kayo ng award. Ayan, eh, sama na rin natin si Direkto. Ayan. Okay. Uh. Unang-una, magandang tangali po sa, sa atin lahat. Salamat sa pagsama sa amin. At uh, ang tanong, ano ang tanong, ano ang sagot doon? Un -sag Una-una, kahit ako nagulat. Nakala ko talaga prank. <laughs> Pero maraming salamat sa Trinity uh, University Asia kasi school ang nagbigay ng parangal mo lang ang Platinum Stallion Award, TV Actress of the Year. So, kahit ako nagulat, hanggang ngayon, hindi ko makapaniwala. Pero I think dahil siguro feeling ko, kaya na, ako personally, kaya nanalo yung character ko or something like that. Dahil siguro nagbusuhan ng mga sudyante o ng mga faculty na, ng, ng eskwelahan na yon yung dramedy naman ng comedy. Yung kaya mag-drama, pwede na mag-comedy. So, nagustuhan nila yung character, tsaka tsaka yung uh, pagiging uh, tagapag-alaga ko pa ninyo. Marami na ka-relate siguro doon sa character na ka. Kaya sobrang ano, at least first time to, first time sa buong career ko na map ma, mabigyan ako ng parangayan pagdating sa acting naman. Kaya maraming maraming salamat. Mula po iyo hanggang talampak. Wow! Hanggang kayo talaga, <laughs> ha? <Congrats. laughs> Ganun pa rin ako talaga ba? Pero thank you, thank you. Hello. sa blessing natin. Congrats, Gabe. syempre kayo, sa'yo. Ayan. Nakakailang trophy ka na, sa'yo? Oo nga. Mga trip po. Oo, oh, so, taray. Uh, first pro, ano, big project, uh, tapos ano pa? Uh, Tatlong award agad. syempre po, thank you kasi na-appreciate niyo po ang effort ko. Kasi po, baguhan lang siyempre. At uh, thank you rin po, direct, dahil na nakuha niyo ako lang ninyo. At siyempre po, po, thank you rin po kay Lord sa lahat ng blessings. Uh, gusto ko lang po sabihin na maraming salamat din po. Uli, maraming salamat ulit dahil na-appreciate niyo yung effort ko. Tapos, nagulat din po ako nung nakuha ko bilang best child performer. Hindi ko rin po ini-expect, nagulat nga ako, akala ko prank, sabi nga yung mga Kasi... Tatlo prank pa? Opo, oh eh... Hmm. Bakit po? Siyempre po si Lord lang yung nagbibigay ng blessing, so... Nagtitank yun rin talaga ako kay Lord na makakuha ko ng tatlong award bilang sa... bilang ninyo sa mga malangin ninyo. Yun lang. <laughs> Yeah, congratulations. Thank you. magandang hapon. Oh, deserve. Yan. Yeah. Direk, Syempre ano, award-winning ang show. Ah, uh, sobrang saya po, syempre. Ah, uh, pero talagang ang lagi ko talagang sinasabi din, ang ang magic ng isang show, given naman maganda 'yung script, uh, magaling 'yung team, pero 'yung cast, 'yung nagbibigay buhay at 'yung chemistry ng isang cast, 'yun 'yung mahirap pukuin. At yun ay nabuo namin in front and sa likod ng camera. So, hindi ko alam yung back, eh. back of the camera. <laughs> so, sa harap at sa likod ng camera. Yun yung kumbaga, kung gaano kagaart at kung gaano kasarap panoorin yung show, ganun din kasarap yung samahan behind the cameras. Kaya natural siya. Kaya I think kaya nanalo rin din si Miss Kay and si Zion. Kasi na-enjoy nila yung characters nila. And from day one naman, sinabi ko sa kanila na ang kanin nila yung role, kung baga paglaruan nila. At kung ano man yung awards nila, talagang sila yun, pinaghirapan nila yun. For my last question, para sa lahat, ah, uh, syempre, dahil nalalapit na yung pagtatapos, ano yung mamimiss nyo sa sa show, sa mga katrabaho nyo? And syempre, kay Sayo na, kung lahat kayo connected kay, kay dito as uh, ninyo. Yeah. Sige, ikaw na sa'yo niyo. na pero yung character ko po kasi mismo, hindi ko siya masyado mamimiss kasi araw-araw po parang dala ko na kasi marami po kami similarities tulad ng lagi nagpe-pray, mabait, ginagalang <laughs> mga <mabait, mabait. laughs> ginagalang yung mga magulang, yung mga ano. Pero ang totoong mamimiss ko po dito yung production. Kaya si direct, mabait, labi direct. Tapos siyempre po yung mga kasama ko tulad si Freddy. Siyempre po lahat ng artist. Tapos ito si cute ni Rairi. Yeah. <laughs> Ay, yun lang po talaga yun yung mamimiss ko sa ninyo. Uh, Ayun lang po. salamat. Kaya abot mo yan sa mga... Siyempre sa mga kiddies natin. Hmm. Ano yung mamimiss mo sa show at saka siyempre kay Sayon? Kay Sayon daw mamimiss. <laughs> crush is I. <laughs> isang isang paglilinaw. dilinaw agad. Asi ah, ka, baby. Kita na kami at mami miss ko din po yung mga friends ko po dito sa ninyo. Syempre na ba kami minsan. Diba banding din. <laughs> Ilang po. <laughs> eh, sa katabi mo. Ang um, mami-miss ko po sa aking mala yung mga bonding times, mga pinaggagawa po namin sa break time. Tsaka minsan po, nag ano din po kami, mga to -draw lines, mga nag-memorize din po kami. Tapos, ang um, mami ko po kay ninyo yung mga, yung mga ngiti niya, yung mga... Uh, wow. <laughs> oh. <laughs> uh. <laughs> yung oh. <Okay>. kakyutan niya. <laughs> oh. <Yes>! uh. <laughs> Uy, <hindi>? <laughs> <laughs> At tsaka, ang... Um, sa mamimiss ko din si Zion at sana magkita ba tayo. Uh, ah, sige, pwede. Ah, <laughs> uh, mamimiss ko po si Zion, si Riley, pati na rin po si Joko. Lalo-lalo na po to si Kring Kring. Mamimiss ko po ako ulit <laughs> <Yeah. laughs> ang neto. Yes! Ayan, nagpapasalamat po ako sa M-Quest, sa Cornerstone, at sa TV5. And nagpapasalamat din po ako kay Direk Top, at kay Direk Omar kay Ma'am Emma kay Miss Lady at kay Coach Dudes Wow, ini sa isa makukuha ka daw ulit sa susunod <laughs> Ayan. Kitch Ako mamimiss ko dito talaga yung moments namin together siguro yung uh, Hello. Uh, yung makausap mo, yung makabanding mo yung bawat cast. Uh, Pagkari, katulad yun, yung mga ano natin, veteran actors natin. Uh, pag ito kami, tutunan ka talaga. Hindi lang, pag, hindi lang sa pagiging artist or artista, kundi sa pagiging tao na rin. Uh, feeling ko talaga din yun. Kasi, syempre, babaunin namin yun bilang bagong artista na pwede namin gamitin yon sa mga susunod na project at pwede rin namin ibigay sa mga susunod na ano, magiging artista. Uh, at ayun, may miss ko rin, siguro yung biyahe papuntang Bulacan. Malayo pero <laughs> worth it naman. Pagdating doon, uh, nagbabanding din kami. Yung bonding talaga namin as a family. Nakikita like, itawag talaga mga tiktok sa amin and everything. So ayun, yun na may miss ko. Green Eye. Paano sinabi niya na po lahat, Char. At di po, uh, ako po, um, magandang hap po pala sa lahat. And thank you, thank you so much po sa pagpunta niyo po, sa paglaan niyo ng oras ninyo. Sobrang appreciate po namin lahat. And ayun po, ako, personally, miss ko talaga, buong cast talaga, as in. Kung makikita niyo lang po yung bonding namin off cam, talagang legit na legit na as a family talaga. Alam niyo nung last taping, may kwento ko lang po, talagang, um, doon ko naramdaman na talagang ito na pala yung huli. Parang sobrang nalungkot ako to the point na habang pa ako ng Batangas, umiiyak ako. Digit yun, digit po, sobra. So, doon ko naramdaman na talagang itong pamilya to, ang hirap bitawan, pero at the same time, kailangan eh. So, ayun po, sobrang mamimiss ko ang mga TikToks, yung mga sharing ng foods, grabe si Miss Kay, alam na alam ko yan. <laughs> alam na alam niya si Miss Kay pagdating talaga sa set, grabe magbigay ng pagkain. Kaya thank you, thank you so much po. And uh, syempre kay Direk, Direk thank you so much po. Ah. Grabe din talaga si Direk, saludo ako sa mga payo ni Direk. And syempre sa writer, solid na, napakaganda ng kwento talaga. As in. And kay Zion, Zion thank you so much. Alam niyo, pag nakikita ko po itong batang ito, palagi po niyang mamiss ko sa kanya talaga. Palagi niya po ako niyayakap kapag nakikita niya ako. And, ayun, sobrang cute na batang to. So, yun po. Thank you so much po. Oh, well, ayun. Uh, akin, short lang naman. Siyempre, mamimiss ko. Siyempre, yung dating pag magkakasama kami lahat. Um, yung mga behind the scenes namin, sobrang saya kasi talaga. Lokohan lang, ganyan. Pero pagka uh, seryoso na sa set, seryoso talaga sa set. And of course, yung mga kids, dahil lagi ko rin silang kasama sa school sa mga school scenes, so may oh, miss ko rin sila. And eh, pag off-camp kasi, parang akong tulog e, eh, so... <laughs> so Naririnig ko lang minsan bumabulong sila. Meow, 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 meow. ma ko lang yung mga ganun background pag natatulog ako. Yan, yeah, at syempre, so ano, thank you sa lahat. Thank you, Direk Thank you sa mga veteran actors namin na binigyan kami ng mga napakagandang advice para sa buhay namin at syempre para sa karir. Yun lang po. Thank you. Ayan. Kay? Calling nga. Kali nga. Kali Totoo naman talaga, um, ngayon miss ko yung kainan namin. uh, <laughs> pag kasama, kasama, ko sa kwarto, lagyan sila. Um, sa, wala dito, uh, sila. Si Miss, ano, si, ito si, of course, si Miss Cardi yung, yung namin on screen, pero off screen, tawala kami ng tawanan. Kami ni Nino, nagkaroon na kami ng bonding na akala mo talaga ito. Kala mo ako nag-iwalsa talaga sa kanya. <laughs> Alam mo yun na uh, um, very natural. Tapos yun nga yung um, um, nag-iisip na kami kung ano kakainin namin. <laughs> Lunch pa lang. Kasi masarap diba yung ano yung kabanding mo yung buong cast, ba? Diba? Hindi, um, Walang ano, walang senior o walang baguhan. Kundi patay-patay ang tingin mo. So, yun ang may-miss ko dito sa grupo ito. At saka, uh, yung, yung first thing drama, actually may-miss ko yun. Kasi first time ko talaga nag-serioso mag na drama. O oh, doon yung COVID, given naman ata yung COVID. Pero yung talagang drama. So, yun siguro may-miss ko. Pero ayoko na naman ting ulitin masyadong. <laughs> Mabigat <laughs> <laughs> Kaya ko pala. Akala niyo yun. Yun lang. Maraming salamat direct, direk sa ating mga um, writers. And of course, sa uh, MQS TV5 sa uh, Cornerstone Studios. Maraming salamat. I would like to thank myself because without me, this show will still go on. Thank you so much. Woo! <laughs> <laughs> yeah, Sir Freddy. Lolo Mars, nakakaiyak yung oh, uh, episode ka ha. Oh, oh, eh. <laughs> Let me uh, first uh, send my gratitude to our um, uh, direct direct of sa pagkat um, panayam pa dalas sa akin ng message sa eh. uh, sinasabi niya did you enjoy the day because that is what he wants he wants all of us to enjoy it you know do mer merong mga panahon na talagang malungkot yung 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 anong yun yung eksena na yun ano no? Kaya ibubuhay namin yun, at pagkatapos doon, eh kaming iiyak eh, ako ay, eh probably, eh uh, ride a, uh, a, uh, a time of tears, no? But most of all, I, I really, with all honesty, know, I will, I will really miss Zion, no? Um, uh, so pagkat ito yung batang nakita ko na meron limpos na pwede kang mag-jolenge <laughs> <laughs> Pagkatapos, Apple Face. Pagkatapos, yung book niya, eh. Pwede-pwede sa GQ. Ano? This guy is coming to places. You remember yung first time tayo nag, ano? Nagkaroon uh, ng uh, media con. Yung kagad ang sabi ko dito, sabi ko kagad, you know? This guy, we hit the jackpot on Zion, ano, ano? And wow. he, he proved us right. Uh, pero, oh, siyempre, nag-i-miss ko rin yun naman itong dalawa na ito. At eh, bago, bago, bago ko bitawan yung apat, ano? Alam mo, hindi ko makakalimutan yan sapagkat pag nakikita nila ako, nararamdaman ko yun, yung yakap nila, yung bati nila sa akin. Sapagkat alam nila, pag binati nila ako, mayroon akong tsokolate. <laughs> <laughs> pero yung katabi ko, no? Apay saludo dito sa dalawang to dahil kung magpakpakan nito talagang, <laughs> talagang parang kasali eh, di ba? Parang um, yung, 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 yung kalit todo, todo no? Ang haba uh, ng mga script nila, pero nakakasalo-saluan, pero ang kandalo lumabas, no? Um, uh, you have to remember, Carmi, we were together in a program in the 60s, no? I don't miss Carly. I don't miss Carly. Joking! I don't miss Carly. Hindi, hindi. With the program, uh, uh, it was uh, chicks to chicks. no? And uh, Carly was a rising star at that time. And now a super she is a superstar. She is a superstar. Bilang pangwawakas po, sabi naman maraming pang magsasalita, um, uh, uh, yung mga scriptwriters, maraming salamat po sa inyo. Uh, binigyan niyo ako ng pagkakataon magka na ganito. No? You know, in life, there are certain portions of the life, of your life, that you will know that you have been blessed. Alam mo yun eh, di ba? Hindi lahat ng hinihiling natin sa Panginoon, nakukuha natin. Pero pag binigyan ng Panginoon yan, takot-takot ang pasasalamat natin. Pero dapat pasalamatin natin din siya kahit hindi natin nakuha. Sapagkat meron yung pinapaabot sa atin, sinusubukan lamang kita. Pag yan nailagay natin sa isip natin, abay talagang uh, tayo pagpapalain. Pagpapalain, alam niyo po, <laughs> direct notice, no? Yung, yung party ko po dito ay talagang I'm very um, uh, Christian life, you ano? pati mga script na papasalamat ako sa kanila, natututuloy akong gamitin ang biyaya at saka yung paalam. Ano? Dahil sa parte ni, ni Zion, ako po nagturo sa kanya na magdasal. Hindi pa dati nagdadasal yan eh, no? Na ituro ko sa, niya, sa kanya yan, sa kanya hanggang siya ay tinalo pa sa akin sa pagpapakita ng pagmamahal sa Panginoon. Dito. I, I always said in, in some of the scripts, I don't know if the director uh, remembers Nasabi ko kay Zion, Zion, tatanda mo sa buhay, hindi um, lahat magpapasalamat ka dahil nakuha mo. Inuot ko na yung sinabi ko kanina. Dapat magpasalamat ka dahil hanggang ngayon, meron pa tayong titin. Marami salamat. I'd like to thank everybody here, now From left to right, uh, sapagkat you went out of your way to be with us. We owe you so much. Ano, sana pagka tayo yung nakita, nagkabanggaan ng, ano, ng, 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 shoulders natin, paalala lang po na tayo nagkaroon ng ganitong, ganitong klaseng samahan. Um, uh, I'd like to thank, uh, Miss Lady, uh, Miss Kat, uh, tapos, uh, Um, uh, needless to say, I have three cameramen at alam ni director na palagi binabati ko pag ako'y nag-uumpisa. No? Si Apple, si Alan, at saka si Ramon. Sila po yung tatlong talagang kumukuha ng, ano, ng magandang angulo. Sa inyo po lahat, uh, maraming salamat po. At uh, ako ng pagkakataon. I am in the twilight of my years, so I'm not going to stay that long. But how blessed was I when I was taken in as a participant of Nino. Thank you. Thank you, sir. Ms. Karan. Napakaganda naman ang sinabi mo. Parang naubusan ako ng sasabihin. Unang-unang magandang hapon po sa inyo lahat. At syempre na nagpapasalamat po ako kay Sir Pete, at saka sa MQS, sa Cornerstone, kay Direct, sa mga writers, Uh, ang nami-miss ko dito yung bonding namin talaga, no? At saka, aside from chicks to chicks that lasted for 12 years yata eh, yun. 14 years. Ito po, kasi kadalasan di ba ngayon ng soap, naglalast mga 3 months. Pero ito, uh, mula nung nag-taping kami hanggang sa huli, siguro mga 7 months. So, masasabi mo talaga na nakakasebanks, di ba? Dahil uh, medyo nagtagal din po ito. At ako'y personally, nagpapasalamat di din sa mga writers at kay, siyempre kay Direk na yung role ko po na kasi comedy, drama, tapos maldita, pero at the end, bumait at napatunayan talaga dun sa last po na ipapakita. Nakakatuwa kasi minsan, di ba, parang gagamitin ka lang na o oh, ito, sige, ito yung script, o oh, basa, kailangan mataas yung rating, pag hindi, eh, papatayin ka na lang, ganun, ganun. But I can see, I can feel the heart ng, ano, ng TV5, ng M-Quest, ng scriptwriters, na ang pagmamahal, katulad nga ng sinabi ni Freddie na kami po ay nabigyan ng kahalagahan bilang artista. At yun ang sobra kong pinapasalamatan sa mga writers at syempre siguro lahat na ng ating bosses po ng M-Quest at saka sa Cornerstone. Maraming maraming salamat at mamimiss ko kayo. Yes. Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Anna Ramsey and nagpapasalamat po ako ng lubos, lubos of course, EV5, sa TV5, sa MQuest, um, sa so Cornerstone and of course kay Sir Pete at sa lahat po ng bumubuo ng um, production na ito. Alam niyo po, very memorable po ito sa akin at hindi ko talaga malilimutan kasi ako po ay isang baguhan po pagdating sa pag-arte. And ito po ang kauna-unahang acting experience ko and maraming salamat po sa tiwala and sa uh, napakagandang uh, kumaga, napaka-welcoming po kasi ng pamilyang ito nung pagpasok po ng character ko. At uh, hindi ko na-imagine na makakasama ko, makakatrabaho ko yung mga batikang artista na napapanood ko lang din po dati. Kaya sobra akong excited uh, pumasok. And uh, habang pinapanood ko sila, di ba? habang nakakasama ko sila, marami rin akong natututunan. Kaya nagpapasalamat po ko sa opportunity na ito. Of course, direct sa mga writers po natin, sa mga nakasama ko po dito. Muli, maraming maraming salamat po.